Why do I try?
So nanata diri karon sa Beer Plaza mga ka-jammers, no, i-claim na to ang free na to na beer. So pila ka story nga Beer Plaza. Xin chào. Xin chào mga ka-jammers, ka ng hello sa ilaha. So ingon pa sa uh, tour na tour guide nato na wala sila mga greetings nga pareha sa good morning, uh, good afternoon. Mao ra na ilaha kanang xin chào. Oh.
Hello, sir.
Uh, hello. Philippine? From Philippine?
Hey, from Philippines.
Diri ginahimo ang beer. Draft beer ni siya diri mga ka-jammers, no. Oo. Free ra ni siya ganiha gihatag.
I am introduce beer factory. Uh, we can visit in beer and check in. Then we go second floor up there free beer.
Okay.
Yeah, second floor.
<laughs> So gitor lang ta diri. Mo ni siya ang process mga Mo ni siya mga process mga ka-jammers before ta sa ano.
Atong guro isa para sa
Ato na gani nag-claim na sila. Kita lang wala. Balik naman ta. So lay-lay og flavor nga mga beer nila. Suncrafted beer. So locally produced beer nila diri ang Suncraft beer. Mm-hmm. Mm-hmm. Gitor lang mo nga naata diri mo ni ang ginahimuan nila beer. Araw may sulod man ang tangkina. Where we can claim this one?
Go down. Xin chào, cô tôi xin Medical.
Daghanag adtuan oy.
Hindi mo diri ma-claim.
No. Over there.
Where we claim our beer?
Over there.
Restaurant no ni. Asa ta i-claim ang beer ano. Ara sila oh. Free beer. So wala na. Tilawan na to ang locally brewed na beer diri sa Vietnam mga ka-jammers no. So free ni siya. Lami. Mura siya flavored flavored beer. Lami kayo mga ka-jammers. Kanang mara siya San Miguel na apple flavor ana. So ma-feel nimo na tamis dili siya pait.